Pero ma'am, hindi ba napakadali naman? Kuha ka lang ng pinaka-junior. Nung araw may oyster. May oyster pa ba ngayon? Wala na. Yung mga empleyado na kinukuha through DPWH?
Mga roadside workers yata meron po.
O, di ba? Sana nakikinig si Secretary Vince, di ba? Kung ako ang secretary ngayon, tawagan mo lang lahat ng district engineer, isa, pumunta ka dyan sa bawat project, kunan mo ng cellphone, eto yung geotag, i-compare mo. Kung wala, edi ghost. Pero bakit tayo isang buwan na? Pasensya ka na, ma'am, ikaw nag-attend, but I know you're a powerful person din there and pinagre-resign kayo lahat eh. So hindi ko alam kung matatanong ko pa kayo, but I think you should all still assess. But yung frustration sa akin, parang hindi kayo tumutulong sa investigasyon. Parang ano lang, every week lang, sana mamatay na yung issue, sana wala. Pero hindi nyo dinidiinan na talaga kung ano pa talaga ang nangyayari. So, categorically, tell us now, ilan sa 15 ang may ghost project?
Wala po akong mako-confirm, Your Honor, dahil hindi ko po alam kung ilan na ano pa, na po yung result ng QAU inspection.
Eh bakit, ma'am? Eh kayo ang nung first hearing natin sa tulay, ganun din. Ang lahat ng pinadala sa hearing, ang sagot, hindi ko alam.
I apologize.
Oh, kaya nga, ba't kayo ang pinadala kung hindi alam? O nasan yung may alam? Wala dito yung ibang DPWH na may alam?
Wala po akong kasamang ibang undersecretary or assistant secretary, Your Honor.
Okay, ma'am. Pero can you get back to us on that question? Pwedeng within the day, isend kay chairman. Ilan sa 15 ang sinasabing may ghost or at least, at kung, let me reverse it. Kung meron dito sa 15, hindi ko sinasabing walang anomalya, ha, doon muna tayo sa ghost. Iba-ibang klaseng anomalya, substandard, overpriced, etc. Ghost muna, ghost. Kung meron dito sa 15 na walang ghost, they also deserve na malagay na sa media na wala silang ghost project, di ba? On the reverse, yung meron ghost na confirmed, we all deserve na alam na natin. O yung ibang inimbestigahan, you can be quiet and say na we need another week, we need another 3 days. O, and then you say, etong lima, walang ghost, etong pito, pero we're looking kung tama yung completion, etc. Okay, last. Paano natin alam pag nagamit yung lisensya? Nagamit lang nung iba yung lisensya.
Wouldn't know, Your Honor, Mr.
Ma'am, alam mo, nung tumakbo pala ang congressman, tinanong ako, Chairman, ministro pa nagtanong sa akin. Ang tanong sa akin, "Sir, marunong ka ba mandaya?" Nagulat ako, ministro nagtanong sa akin eh. Eh sabi ko sa kanya, "Sir, padadayain mo ako?" Sabi niya, "Hindi. Kailangan alam mo kung paano nandaya para maprotektahan mo sarili mo, hindi ka idadayain. Bakit ka namin susuportahan kung magpapadaya ka?" First question ko noong 2022 yun sa inyong secretary. Alam mo ba kung paano korapin ang mga projects ng DPWH? Ayaw sagutin. So kung lahat kayo dyan, hindi nyo alam kung paano makokorap yung project, paano mag-imbestiga, o hindi ba tinuruan ko na rin kayo noong 2022?
Meron kayong EAO, di ba? O, pakilagay sa screen. Magkano ang EAO nyo the last 4 years? Almost 100 billion pesos. Nakalagay dyan, part of it is for testing. No? Ito po, guidelines ng EAO. Kayo po nagbigay sa akin nun eh. Sabi ko sa inyo, I will not move for its abolition. This is ano, Chairman, 1% to 3.5%. Yung computation ko is based on an average of 2.5%. Yung dun sa ano lang, yung 100 million na slide. Di ba ang usapan natin noong 2022 hearing, i-require nyo ng checklist ang bawat kontratista at isusure nyo na yung SSS, Pag-ibig at PhilHealth ay babayaran. Kung ginawa nyo yon, ginawa nyo ba? Hindi. Or hindi nyo alam? I mean, it's okay if hindi nyo alam kasi operations ba yon? Oh. Kung ginawa ng operations yan, de tignan nyo lang yung empleyado. So pag sinabi yan ay empleyado yan ng Corporation B, pero ang nanalo ay Corporation Z, de alam mo na na pinahiram yung ano. Di ba, wag na natin paghirapan yung ating sarili. No? But, Sir Chairman, I'll stop there because I know magti 3 o'clock na. But I'd like to submit this and I'd like to ask the DPWH, can you submit the comprehensive yung paggamit ng EAO? And bakit nga wala yung testing? Number two, dun sa mga sinabi na ni Senator Lacson or sinabi ng kahit sinong senador or nabuko nyo na ghost, ibigay nyo sa amin yung kopya ng geotagging at sino nakapirma dun sa mga yon, di ba? Last talaga, Mr. Chairman, is COA here? Yes. So ma'am, dun sa mga may ghost na nabayaran, are we also looking already into sinong auditor doon?
Opo, Your Honor.
Okay. So I'll stop there, but can you brief us on that? And same naman na sinabi ko, no? If the BIR is proactive, the Customs is proactive, alam naman natin yung top 10 na at least perception-wise tingin ng tao eh corrupt. So double, triple time tayo doon. But you're doing something internally na rin, no, ma'am?
Meron po.
Meron na rin, ma'am. Okay. Thank you, Mr. Chairman.
Thank you. You have 30 minutes.
Ah, salamat, Mr. Chair.
No, 30 <laughs> seconds.
<laughs> Ay, 2:14. Sige, kahit 1 minute, Mr. Chair, kasi sabi niyo sa amin kanina, opo, hanggang 2:15 lamang po. Opo, salamat, Mr. Chair. Ang tanong, huling tanong ko po para ngayong araw sa MMDA. Sino po yung, yes, sir, Sir Attorney Artes. Gaya ng itinanong ko kanina kay Mr. Arevalo ng Wawao kanina, Attorney Artes, lumabas po sa balita na dalawa lang mula sa 254 flood control projects sa Quezon City ay may koordinasyon sa LGU, ayon kay Mayor Joy Belmonte. So, tanong ko po, can flood control projects really be made without coordination with the LGU? At kung kailangan naman ng coordination, eh bakit po maraming proyekto ang hindi nagko-coordinate sa mga LGUs, Mr. Chair?
Una po, I cannot answer on behalf of DPWH dahil yung pong dalawang projects po na yan ay hindi po under ng MMDA. Ang nag implement po niyan ay DPWH, Senator Risa, Mr. Chair.
In that case, may I quickly ask for a response from Usec Cabral bilang highest ranking DPWH? Bakit po maraming proyekto hindi nako-coordinate sa LGU kung kailangan naman nilang mag-coordinate dapat sa LGU tulad ng QC government?
Your Honor, Madam Chair, dapat pong nagko-coordinate ang aming mga implementing office sa local government unit. In fact, pag nakita na po nila yung General Appropriations Act, dapat po kumukonsulta na sila sa mga LGU. Kasi kasama po yung kung local pong proyekto yon, tina-turn over po nila sa LGU para ho sa maintenance. Kung mga local road, mga multipurpose building. So kailangan po talaga yung koordinasyon. Ang presumption po ng central office, kapag ka po nagpatupad kayo, kasi kailangan po yung mga permit yata. Permit, sa probinsya po, permit to quarry pa yung mga iba. So alam ko po may koordinasyon. Sa Metro Manila po, andito naman po yung regional director namin. Dapat po, mandato po sila na mag-coordinate sa local government unit.
Eh kung dapat po, bakit hindi ginagawa in the case of QC, 1% lang sa flood control projects ang kino-ordinate kina Mayor Joy sa Quezon City Hall?
Siguro po, Madam Chair, kailangan natin tanungin kung bakit ang implementing office. Dahil sa amin po sa central office, lagi po naming nire-remind sa mga regional directors meeting na makipag-coordinate kayo sa local government unit. Lalong-lalo na po kung yan ay mga flood control, kung kinakailangan po na nandyan, kailangan din po na nasa tamang location. Yan po. May mga instruction naman po.
Pwede po bang itanong, Mr. Chair, sa NCR, DPWH, a quick answer dito sa unang tanong ko sa MMDA at DPWH?
Opo.
Very, very quick kasi kailangan po natin magmadali.
Thank you, Mr. Chair.
Andito po yung regional director ng National Capital Region namin, Your Honor, Mr. Chair.
What is the question?
The question, Chair, ay kung dapat, ayon sa DPWH National, dapat nagko-coordinate sa mga local government units para sa mga flood control projects, bakit 1% lang ng flood control project sa Quezon City ay yun lamang ang kino-ordinate sa Quezon City government ayon kay Mayor Joy, Mr. Chair?
The calls for an answer of yes or dapat ba o hindi?
Dapat po, Your Honor.
Okay na.
Opo, sinabi na po yan ng National, Mr. Chair, pero bakit hindi, yung 99% hindi daw kino-ordinate sa Quezon City government, sir?
Most of the projects implemented by the District Engineering Office, usually naman po sumusulat po after paglabas po ng GAA, sumusulat po yung mga district engineers sa mga LGU. Kaya lang siguro dun sa part po ng Quezon City, wala po naging clearance to proceed.
But may sulat naman po na informing them about the projects po.
Walang clearance to proceed and yet nag-proceed?
Yes po, Your Honor.
Sino dapat nag-i-issue ng clearance to proceed pero hindi nag-issue?
Kailangan po meron din pong clearance from the LGU po, Your Honor.
Ah, so kasalanan nito ng QC. Hindi, iba yung sinasabi ni Mayor Joy eh. 252 flood control projects, dalawa lang ang kino-ordinate sa Quezon City Hall. So how does DPWH NCR explain that?
I think that's a very important subject that you will pursue, Senator Risa, in the next hearing.
Will do, Mr. Chair.
Importante yan, no? Hindi mo masasagot lahat yan.
Salamat po. Sige po, Mr.
Wala na tayong panahon.
Chair. Salamat po. Pati po sa MMDA yung flood control plan po nila, o master plan sa buong Metro Manila, Mr.
Thank you.
Chair. Salamat po, Mr. Chair.
Okay, thank you. Before we suspend the hearing, there are several administrative matters I want to take up with you, especially the resource persons. Let me remind the DPWH that the Blue Ribbon Committee several times have requested for so many documents from you. Until now, you have not done so. You please check with the staff of Blue Ribbon for all the several documents we have requested from you. Hindi pa ninyo ginagawa. Pangalawa, the two identified ghost projects na pinag-uusapan natin kanina, biglang nawala sa PCMA. At pagkatapos, bago tayo matapos sa PCMA, biglang naging unavailable ang PCMA. So may problema kayo dyan. In the next hearing, please tag along the director of the whatever is that, construction, whatever. Dalhin mo dito siya sapagkat siya yung nakakaalam at siya yung nagmamanage ito because we wanted him to install that program, that system, that platform within the premises of the Blue Ribbon Committee. Okay?
Yes, Your Honor.
At pagkatapos, nandito yung representative ni Mr. Edgar Acosta, High Tone Construction and Development Corporation. Ang representative is Mr. Edsil Mabella. In the interest of due process, bibigyan muna natin siya ng show cause order. Kayo na po ang magsabi sa kanya that this committee issued a show cause order for him to explain his absence today, failing which he will be held in contempt. And failing which again, a warrant of arrest will be issued against him. That is very clear. If that is very clear,
Mr.
Director?
Chair, isa pang request sa Chair for the next hearing po.
Okay.
Kung maaari pong maimbita ng komite ang AMLC dumalo sa susunod na hearing. I so move, Mr.
Yes, actually, that was the idea.
Chair. Ah, salamat, Mr.
The AMLC will be invited in the next hearing.
Chair.
So, Director General, is it all right that we suspend the hearing for the time until next week? Anong araw kaya yun?
Huh? Until September 8, 2025. Thank you very much to all the participants.